Lang yung natitirang kariton na sinasabi eh may pera daw pero inubos na yung laman, wala naman nakitang pera. Mga tambak-tambak din pala to. Grabe, ito na yung aftermath nung kaninang uh, pagsimula ng clearing operation natin. Eh, tignan mo naman kung gaano katambak yung mga basura dito.
Ay, tulungan nyo, tulungan nyo! Tulungan nyo! Ako mo yung pera, Jake. Sige, sige! Nakunin pera sa inyo. Ate, alis na dyan, ate! Dino, lagyan mo laman tong styrofoam. Lagyan mo laman.
Sinasabi kasi ng mga vendor na meron daw pera dito sa loob, no? Eh ayaw naman nila kunin. Kaya pilit na pinapakuha itong kariton. Kasi baka mamaya hindi rin natin masabi kung meron ba talagang pera o wala. Kung meron, eh at least makakuha nila. Kung wala, eh kukunin kasi yung kariton at sisirain na nga rito. Tapos ay iiwan na rito dahil kukunin ng D P S District three. Distrito three ang nakakasakop dito kaya sila yung kukuha ng mga scrap, ng mga basura, no?
Eh dito, dito na. Pag pwede na pasukain, kuhanin ka pag pwede.
Ito, oo, oo. Ano yan? Pera. Ano yung pera? Ano pa na yun?
Pwede.
Oy, marami lalabas namin na. Lalabas namin.
Ay, mo na yun. Kung na yung pera ng nanay mo. Ano tayo magagawa ng bigla na tayo eh. Talagang ganun eh. Makiusap na lang kayo pag nandun na.
Ano yun?
Eh, ano sabihin niyo?
Oo, nay.
Sabihin niyo na lang na maayos.
Oh, wala na na yan. Tignan nyo, wala na laman ha.
Oh, silipin lang natin yung kariton. Okay, wala nang laman, wala nang laman. So, ito yung sinasabi kasi may pera eh. So, clearing operation yung ginagawa ng uh, Manila Team Hawkers dito sa Manila North Cemetery. Kaya kasi as you can see kanina, punong-puno ito ng mga vendor na nagtitinda ng mga bulaklak. Pero ngayon, halos wala na, giba-giba na din yung mga kariton. Iiwan na to rito para hakutin ng uh, D P S uh, Distrito three. Yung uh, basura na yan. So yan yung mga kare-kariton, winawasak-wasak na dito. Ito yung hinihiling nyo, di ba? Yung mga ilang viewers natin na ito kasi bawal na bawal kasi sila rito, no? Dahil uh, una-una, ito ay bangketa, sidewalk, eh, para to sa mga tao na naglalakad.
So ito na lang yung natitirang kariton na sinasabi, eh, may pera daw pero inubos na yung laman, wala naman nakitang pera. So wawasakin na yan dyan. Sinasabi ni Boss D na ipunin yung mga basura para pagkuha ng uh, Distrito tres, eh maayos naman nila makukuha, hindi naman tulad daw na ito na kalat-kalat. Ikot ko lang kayo ng bahagya pero hindi tayo lalayo dito para makita nyo kung ano yung paligid ng North Cemetery. So ito yung malaking sidewalk kasi dito, dito sila nakapwesto. Tapos yung naman, harap lang kayo sa screen ha. Ito naman yung crematory. Ayun, no, yung mayroong uh, parang tambucho sa ibabaw, no? Tapos yung apartment type, mga sementeryo. Tapos syempre dito naman yung pinaka main entrance ng uh, Manila North. So ayan, papapasok ka dyan, ayun yung Chinese din, yung annex. So ito yung uh, main entrance ng Manila North uh, Cemetery. Ayan. Tapos yun na yung sa may La Loma, yung uh, maraming mga nagbebenta ng uh, lechon, diba? So ito sila. Uh, inikot ko lang kayo ng onte para ma-imagine niyo kung ano yung nasa paligid. So wasak na wasak at walang natira kahit isa, no? Kahit yung mga nakapwesto dito hanggang doon ay talagang sira-sira yung mga sasakyan nila. Araw ng Huwebes dito sa Pilipinas, para doon sa mga viewers natin abroad, uh, shoutout sa inyong lahat. Manila Team Hawkers po yung kumakana dito sa Manila North Cemetery.
Pati ito, ni kay Boss Irish, pinapatanggal din. According kay Boss Irish. Puro mga tambak-tambak. Eh, si Jeno, masipag talaga to si Jeno. Kahit solo flight yan. Ay, ito, nakakita pa ni ano, Boss Irish. Ang talas talaga ng mata ni Boss Irish.
Ano, ano ng anak ni Bokyo?
Bobet, Bobet.
Jobet, buhatin niyo muna to. Lahat to. Lahat yan, lahat yan. Pantalon, gusto mo pag-ibayan doon sa ibabaw. Doon sa ibabaw, sa ibabaw, para di kumalat. Agis na natin. Oo, teka lang.
Buhatin ko lang. Buhatin natin. Ayan, kibahin, kibahin.
Boss D! <laughs> Pagod. Sa sa likod, no? <laughs> Pati yung kapulisan natin dito, nagwawalis na rin. <laughs> Para lang matapos itong trabaho na to. O, yung gul- pinapasira yung kariton, pero yung gulong kailangan ikarga sa truck kasi mabubuo ba yan pagka hindi mo kinarga. Ito, uh, sinisiguro na talagang hindi hindi pa hindi na mabubuo kasi iiwanan to eh. Iiwanan kasi itong mga scrap na to dahil uh, pupulutin ito, dadamputin ito ng mga taga District three na D P S, no? Kasi sila talaga yung mga taga-kuha ng mapping hauling ng mga scrap na mga tambak-tambak. Eh baka mabuo pa daw according kay uh, Boss Sam, kaya kailangan sira-sirain ng todo para hindi na maging kariton muli kasi baka mamaya pulutin nila pag alis tapos eh buuin ulit, no? Grabe, punong-puno yung truck. Grabe, grabe. Grabe itong clearing operation na nagaganap dito sa Manila North Cemetery sa ating source. Kaya talagang asahan nyo na yung mga susunod natin upload eh talagang bakbakan. Dahil ito ang utos eh. Utos talaga ito. one hundred days na talagang pang clearing operation to.
Hey! Hey! Engineer! Pati pala to, pinapa, pinapadali ni uh, Boss Eric. Ay, oo, good, good, no? Patay na? Mga tambak-tambak din pala to.
Angat muna natin dito, Bok.
Punong-puno ang ating uh, truck. Hindi na malaman kung saan tayo sasakay mamaya dahil sila pa yung e-trike. Punong-puno. Malalaglag yan. Grabe, ito na yung aftermath nung kaninang uh, pagsimula ng clearing operation natin. Eh, tignan mo naman kung gaano katambak yung mga basura dito. Yung mga strap. Again, ha, kung pupulutin ito ng D P S District three.